Alam mo, yung pamamanhid ng kamay ko, pabalik-balik. I take B-complex naman.
Ito, lechon. Ay! May balat pang malaki.
Sa pamilyang Pilipino, kailangan ng papel ng mga kapatid. Ito ang bukal ng pag-asa. Okay, pagmamahal bilang
Ilagay na natin yung mga rekado natin.
Sa Senado,
Bawang, sili, sibuyas. Sabay-sabay na yan.
ibibigay
Siguro may idea na kayo kung anong luto gagawin ko rito sa lechon na to, no? Ito po yung tenga ng baboy tsaka pisngi ng baboy. Kaya alam nyo na siguro may idea na kayo. Ito.
Dito na po kayo.
Ito, kita nyo to. Oh. Alam na this, di ba?
Oo,
Sigurado, rapsa to. Halo-halo lang.
Pero pagpalit
Ayan, nagmamantika na. Lagyan natin ito, oh. Konting anghang.
na minamaneho anyos na babae at sumalpok ang mga sasakyan sa kanyang harapan.
Medyo dinamihan ko. Ayan.
Nawalan ng M P V.
Antayin na lang natin to. Sandali lang to.
Agad isinugod sa ospital ang driver ng motorcycle, ibang tricycle at motorsiklo at isa pang pasahero.
Mabilisan luto lang to.
Hindi na ang babaeng driver ng M P V.
Rapsa na to.
Patuloy na iniimbestigahan ang insidente.
Lechon pa nga lang eh. Tululaway na tayo. Ayan.
Sinabi sa
Konting-konti na lang to guys. Ayan, medyo dumikit na nga.
Dito na magbitaw.
Oh, lagyan na lang natin ng magic.
Anak, isang tao
Ating konting magic. Hindi ako naglalami ng maraming magic.
Mayor,
Ayaw ko. Baka kumapano pamilya ko.
hindi sa kanyang biktima. Wala rin siya
Tsaka ito guys, isa.
Tapos
Konting-konti na lang.
Biktima po ay nakasakay sa kanyang motorsiklo uh, patungo po siya ng barangay ng Poblacion. Ngunit pagdating niya po sa pamayanan ng barangay Huyon, siya po ay doon na po nagbabaril.
Naisugod pa sa ospital ang biktima.
Tangkay na ginagamit ng mga suspect sa pagpupulot baril. Yung uh, baril ay yung confiscated uh, firearm, uh, subjected to the forensic uh, unit uh, ballistic examination.
Okay na guys to. Ito na to. Katalo na to guys. Kainan na. Thank you for watching guys. Bye.
Yung kanilang
Alam mo, yung pamamanhid ng kamay ko, pabalik-balik. I take B-complex naman.
Ito, lechon. Ay! May balat pang malakas.
Sa pamilyang Pilipino, hindi lang basta kape, ito, ito ang buhay ng pag-asa. Okay, sa pagmamahal, bilang
Ilagay na natin yung mga rekado natin.
Sa Senado,
Bawang, sili, sibuyas. Sabay-sabay na yan.
ibibigay ay
Siguro may idea na kayo kung anong luto gagawin ko rito sa lechon na to, no? Ito po yung tenga ng baboy tsaka pisngi ng baboy. Kaya alam nyo na siguro may idea na kayo. Ito.
Dito na po kayo.
Ito, kita nyo to. Oh. Alam na this, di ba?
Tingnan ang ating
Sigurado, rapsa to. Halo-halo lang.
Pero pagbalik
Ayan, nagmamantika na. Lagyan natin ito, oh.
nagpasok
Konting anghang.
na minamaneho anyos na babae at sumalpok ang mga sasakyan sa kanyang harapan.
Medyo dinamihan ko. Ayan.
Nawalan ng kontrol ang M P V.
Antayin na lang natin to. Sandali lang to.
Agad isinugod sa ospital ang driver ng motorcycle, ng tricycle at motorsiklo at isa pang pasahero.
Mabilisan luto lang to.
Hindi na ang babaeng driver ng M P V.
Rapsa na to.
Patuloy na iniimbestigahan ang insidente.
Lechon pa nga lang eh. Tululaway na tayo. Ayan.
Sinabi sa
Konting-konti na lang to guys. Ayan, medyo dumikit na nga eh.
Dito na magnakaw.
Oh, lagyan na lang natin ng magic.
Ayon sa kaanak, sombrero sa kulay ng tao
Ating konting magic. Hindi ako naglalami ng maraming magic.
Clear
Ayaw ko. Baka kumapano pamilya ko.
Hindi sa kanyang wala rin
Tsaka ito guys, isa.
Ang ating biktima po ay nakasakay sa kanyang motorsiklo uh, patungo po siya ng barangay ng Poblacion.
Konting-konti na lang.
Ngayon pagdating niya po sa pamunuan ng barangay Duyan, siya po ay doon na injured pa rin.
Naisugod pa sa ospital ang biktima.
Tangkay na ginagamit ng mga suspect sa pag-ipon ng baril. Yung mga baril ay being confiscated uh, firearms, uh, submitted to the forensic uh, unit for uh, ballistic examination.
Okay na guys to. Ito na to. Katalo na to guys. Kainan na. Thank you for watching guys. Bye.
Yung kanilang